Ayun, so welcome back po sa ating channel. Ayun, so para po sa video natin ngayong araw, gusto ko lang mapag-usapan ng mabilisan yung pros and cons ba ng paggamit ng big bike sa pang-araw-araw. Ano ba yung parang good and bad kapag pinang-daily mo ang isang big bike, di ba? So recently kasi sa pang-background lang, ah, uh, meron kasi tayong Click talaga na Click one two five, yun yung pinapang daily natin. And nung nakaraan, binenta natin siya. Tapos kumuha tayo ng Giorno, pamalit na scooter. Kaso hanggang ngayon wala pa rin papers yung Giorno. So three weeks na. Hopefully this week or next week makuha na natin yung papers ng Giorno. So for the past three weeks na pumapasok tayo sa office, na umaalis tayo, nagsusundo, ang gamit nating motor sa pang araw-araw is itong four R. So ayun, so talagang ginagamit natin tong four R sa pagpasok sa office, pauwi. Kaya ngayon, gusto ko sanang i-share sa inyo yung naging recent experience ko sa kanya. For the past three weeks, marami akong mga na-observe, mga nakita, naranasan na mga positives and negatives sa pagde-daily ng isang big bike. So unang-una sa lahat, simulan na natin sa gastos. <laughs> Literal gastos. Kasi mas malakas uminom ng gas tong ano, mga big bike. Given na mas malaki yung makina ng mga big bikes, mga four hundred c c up compared sa scooter na one two five c c, talagang mas malakas uminom ng gas tong mga higher C C bikes natin, syempre, di ba? So in terms of gastos, mas madalas kang magpapagas, mas mabilis mauubos yung pinakarga mo, mas mabilis mauubos yung laman ng wallet mo. Pangalawa dyan, yung size ng big bike. So literal, kaya natin sila tinatawag na big bikes. Or actually, ang term na big bikes is parang mas gamit siya dito sa Pilipinas. Usually dito sa atin, tinatawag natin na big bike ang isang motor kapag four hundred c c and up. Pero sa mundo ng motorcycle, even sa ibang bansa, hindi talaga gamit ang term na big bike. Nandyan lang yung mga sports bike, naked bike, scooters, maxi scoot, diba? So for this video, big bikes four hundred c c up. Yun, yun yung ano, ibig sabihin natin. So given nga na bigger bike sila, mas malaki rin yung kaha, mas malaki yung pinakakatawan, kumbaga. So dyan napapasok yung isang, isa pang negative natin, which is yung size.
Kadalasan kasi sa mga higher C C bikes, eh merong mas malalaking build talaga. Mas malalaking body, mas malalaking frame, mas malalaking makina. So, yung bigat, expected natin na mas mabibigat talaga ang big bikes in terms of size, lalo na kapag dito ka nag-drive sa Manila, yung grabing traffic, mas mahirap isingit ang mga big bikes. Yung mga sinisingitan mo usually na kasya ka kapag scooter yung dala mo, sa big bike medyo al- alanganin yun. Well, kaya naman sa big bike, pero mas madali lang para sa scooter, di ba? Well, may mga sisingitan yung ibang scooter na kasya sila, pero pagdating sa'yo hindi ka nakasya. Expected na yan kasi mas malaki talaga ang mga big bikes. Yung mas madaling nasisingitan ng mga maliliit or lower C C bikes, pwedeng hindi <laughs> masingitan ng bigger bikes. Tulad nito, medyo nahihirapan tayo pero palag pa rin. Yan, kaya naman. So dyan medyo dehado ang mga bigger bikes. Lalo na kung ipapang daily mo, pang commute mo. Lalo na dito sa atin, sobrang traffic. Talagang isasabak at isasabak mo sa traffic yung big bikes na yan. Medyo mas prone ka sa stuck sa traffic. Kasi hindi ka basta-basta makapasok eh. May yung nakapasok siyang ganyan, tas tayo hindi ka siya. Wala, no choice tayo, pipila talaga tayo sa kotse. Tapos umaandar ang makina mo, na ang bagal ng takbo, hindi masyado umuusad. Grabe yung init niyan. Ayun, so mas mainit ang makina ng mga bigger bikes, bigger engine, mas mainit, 'di ba? Tanggapin mo na na papawisan ka kasi mas mainit yung singaw ng hangin. Actually ngayon ang temperature ng four R natin, four hundred C C lang to ha. Pero ang temperature niya ngayon is ninety-seven. So kung magtuloy-tuloy itong ganitong traffic, ganitong usad natin, aangat pa yan. Kita nyo, umaangat na siya, ninety-nine. Magwa one hundred yan. Kasi hindi tayo umuusad eh. Kasi traffic, diba? Or stoplight, yan na nga, one hundred na. Yan. So yung init na yan, lalo na naka-short pa ako ngayon, one hundred one na. Talagang ramdam na ramdam mo. <laughs> So mas pagpapawisan ka. Mas medyo pagod sa feeling kasi pawis ka eh, diba?
Buti nga tong four R medyo na isisingit-singit pa natin kasi medyo maliit pa yung body niya. Namang mga cons na yan ng pagdadrive ng big bike, ano na yan eh, medyo common na or familiar na tayo lahat eh, di ba? So hindi ko na masyado pagtutuunan ng pansin. So yan na, move na tayo ngayon sa mga positive naman na bagay kapag pinang-daily mo ang isang big bike. Thank you po. Uh, V I P treatment. So kapag kasi pin bumabiyahe ka ng naka-big bike, usually, ewan ko, ito base lang to sa experience ko, medyo mas napagbibigyan ako sa daan kapag ano, big bike yung dala. Lalo na kapag sisingit ka or lilipat ka ng linya, mas madalas kong nararanasan na nagbibigay yung iba kapag big bike yung dala mo, na nakakataba rin naman ng puso, diba? So parang V I P treatment in a good way. Mas madali, magiging madali para sa atin kasi makakapasok tayo agad, makakasingit tayo agad, diba? Kaya as much as we can, tinatry din natin na kapag may pagkakataon na tayo naman yung may kakayanang magbigay, tinetake din natin kasi madalas tayo yung napagbibigyan eh, lalo na sa panahon ngayon na dala natin tong big bike, diba? Second positive natin kapag dala natin ang big bike sa pang araw-araw, ang presensya. Ito literal na presensya sa daan. Yung unang-una na dyan ay yung dagongdong ng makina ng higher C C. Kahit na yung big bike is hindi naka-exhaust, meron at merong dagungdong na mararamdaman yung mga nasa paligid mo. Lalo na kung magpapa-aftermarket exhaust pa, mas maririnig siya enough para mapansin tayo ng mga tao sa daan. Itong presensya kasi sa daan, mahalaga to, uh, in a way na napapaalam mo sa iba na andito ka, naiwasan yung mga unexpected na nangyayari. And lastly, kapag pinang-daily mo ang isang big bike, siguro masasabi ko yung isa sa best feeling is yung throttle therapy. Yung tipong kahit na pawis na pawis ka sa traffic, hindi ka makausad, diba? Na-stuck ka sa traffic, ang init ng motor, <laughs> sobrang bigat, pagod na pagod ka nang gamitin siya. Pero kapag nag- nabigyan ka ng pagkakataon na nagkaroon ng maluwag na daan, yung tipong nakalusot ka sa traffic, tipong makakapiga ka, isang piga mo lang sa throttle, isang rat-rat mo lang, parang mababawi lahat ng pagod at init at pawis na naramdaman mo sa traffic na yun, 'di ba? Ang sarap pa rin sa feeling kahit na medyo mabigat siya, medyo mainit siya, magasa siya gamitin. So yun lang naman so far for me yung parang Positive and negative kapag pinandaily mo ang isang big bike, diba? Kasi sa case natin, yung four R, pinandaily natin siya. Mare-recommend ko bang ipang daily nyo yung big bike? Ako kasi personally sa case ko, wala lang talaga akong choice kasi wala pang papel yung scooter natin. Pero may choice ako kung ipapandaily ko yung four R versus sa scooter natin. Siyempre, hindi ko ipapandaily yung four R. Depende na rin sa inyo yan sa kung papaano nyo titimbangin yung positive and negative. Kung ano yung mas depende rin sa situation nyo, di ba? Pero kasi mas matimbang sa akin yung negative. Mas matimbang sa akin yung pagod sa biyahe, yung init, yung gastos. Also, kapag pinang-daily ko kasi itong big bike, mas mataas yung cost ng mga wear and tear or consumable parts niya, 'di ba? So, mas ginagamit mo yung big bike, mas nagagamit yung mga consumable parts na yun na katagalan, pag pinalitan mo, mas mahal compared sa mga consumables ng lower C C bike. Prefer ko rin talaga na maging garage queen yung big bike natin. Gusto ko occasional lang yung ride ko sa kanya kapag merong quick ride, breakfast ride, 'di ba? Mga out of town. Gusto ko sa ganun ko lang siya ginagamit. Gusto ko garage queen siya. Ah, wala masyadong gas-gas, pleasant sa paningin kumbaga. Pristine condition. So yun yung mas prefer ko. So para sa akin, thankful tayo na meron tayong choice na mag-scooter pang daily. So doon tayo. And bago rin pala matapos ng video na to, pasadahan natin mabilisan kung ano yung mga nabago natin dito sa four R. Yan. Actually, hindi ko pa naikutan tong four R para sa mga accessories. Pero try natin singit dito sa video, mabilisan. Dito sa tangke, meron tayong grippy tank grips. Clear siya para hindi matakpan yung pinaka-decals ng four R dito sa tangke. Yan. And then, meron tayong carbon tank slider dito. Yan. Legit carbon yan. Sa likod din, meron tayong carbon tank slider. Ito kasi yung mga nakausling part sa four R. So, sila yung nilagyan natin ng protector. And then, syempre, quad lock para sa phone holder. Mas mataas na smoke windshield. And then, bar and side mirror. Syempre, our favorite. Lahat ng bikes natin <laughs> naka bar end talaga. Mirror block offs. Kasi nga, naka bar ends tayo. So, tinakpan natin yung pinaka mirror. Um, syempre, di pa pahuli ang Shopee Racing exhaust natin. So, Akrapovic replica yan na may carbon tip. So, replica lang, okay naman sa atin. Okay din so far yung performance niya, yung pinaka-fit niya. Walang issue. Sulit na sulit. So, yun lang. Bye-bye po ulit. Maraming maraming salamat. See you sa next video. Thank you po.